Marami sa mga Pilipino mas naiintindihan ang isang English film kung Tagalized o nakadub sa wikang Pilipino.
Pero gusto na raw yang ipagbawal ng isang mambabatas.
Sa inihaing panukala ni Negros Occidental Representative Jose Francisco Benitez, gusto niyang ipagbawal ang pagdadub sa Pilipino ng mga pinalalabas na pelikula at programa sa telebisyon na nasa wikang Ingles. Sa halip, i-require na lamang daw ang mga broadcasting companies, film distributors at streaming services na maglagay ng Filipino subtitle.
Ayon sa mambabatas, makatutulong ito para mas madaling matutunan ng mga batang Pinoy ang wikang Ingles bilang second language. Malaki raw ang maitutulong ng mass media dito. Dagdag pa niya, kapag gumaling sa English ang mga kabataan, makatutulong ito sa paghahanap nila ng trabaho at pakikihalubilo sa kapwa.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.